So, hirap ma-inlove sa kanya kasi hindi siya madali kunin.
Chikahan T V!
Hola mga kamosang, ito na nga ang latest sa ating Mars na si Maris Racal na talaga namang ngayon ay usap-usapan nga sa social media or ng mga netizens ang kanyang bagong vlog. Naku, sa kanyang bagong vlog nga ay nag-makeup nga ang ating Mars na sinabi niya nga na ngayon lang niya pinakita paano nga niya ginawa ang kanyang daily looks. At mapapanood nga sa kanyang bagong vlogs na nagbigay nga siya ng tips at nagturo kung paano mag-makeup ng simple pero kabog. At ano nga ba ang sinabi ng ating Mars na mahirap ma-inlove dito at mahirap kunin? Eto nga, pakinggan nga natin ang pahayag ng ating Mars.
I use Clinique Black Honey. Sobrang nag-trend yung lip balm na Clinique. Binili ko din siya. Nag-give in din ako sa trend. Maganda naman siya, but ang bilis niya lang talaga maubos. Tsaka overpriced yung mga resellers. So, hirap ma-inlove sa kanya kasi hindi siya madali kunin.
At ayun na nga ang kanyang tinutukoy sa mahirap ma-inlove. Nako, kaya naman ano masasabi niyo mga kamosang? Comment lang below at huwag kalimutang i-share and like. At kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa ating latest chika. Babush!
I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they wanna do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor knowing that's how we've been raised?